Kabanata 676. Hindi kumbinsido si Timothy. Akala niya pa naman ay chismis lang iyon. Sa isip niya, si Sebastian ay isa lamang nobody. Kung tutuusin, kung may lakas ng loob si Sebastian, bakit siya magtatago sa likod ni Caitlin noong hinamon siya ni Timothy? Gayunpaman, gumawa ng magandang punto si Dorian. Kailangan niyang pakasalan si Caitlin sa lalong madaling panahon. Kung tungkol kay Sebastian ay magkakaroon ng maraming pagkakataon upang makitungo sa kanya mamaya. Pagkalipas ng ilang araw, sinamahan ni Dorian si Timothy, ilang matatanda, at ilang katulong sa Netherworld Sect. Pumunta sila doon na may dalang mga regalo sa kasal. Nang matanggap ang balita, tuwang-tuwa si Corban. Mabilis niyang pinamunuan ang isang grupo ng matatanda at nagmamadaling pumunta sa pasukan ng lambak upang batiin sila. Ang pamilyang Olsen ang pinakamakapangyarihang pamilya sa Timog Rehiyon, na may malalim na ugat at walang kapares na lakas. Ang isang alyansa ng kasal sa kanila ay lubos na makikinabang sa Netherworld Sect. Siyempre, walang pagtutol si Corban, at lahat ng matatanda ay sumang-ayon din. Matapos ipaliwanag ni Dorian ang layunin ng kanyang pagbisita, tinanggap ni Corban ang panukala ng walang dalawang isip. Ito ang eksaktong inaasahan ni Dorian. Bilang pinuno ng nangungunang pamilya ng Timog Rehiyon, at si Timothy ay isa sa walong mahuhusay na kabataan, isang natatanging tao, sino kaya ang mas karapat-dapat? Ang mga kababaihan mula sa buong Southern Region ay pumipila para pakasalan ang kanyang anak. Ang sino mang may kaunting sense ay walang dahilan para tumanggi. Maya-maya lang ay sumugod si Caitlin sa sala nang matanggap niya ang balita. Tumanggi ako. Nagulat si Corban sa sinabi niya. Caitlin, anong kalokohan ang binubulabog mo? Halika dito. Matigas na sambit ni Corban. Kung nasaktan nila ang pamilya Olsen, maaaring nakapipinsala ang mga kahihinatnan. Sa katunayan, nagdilim ang ekspresyon ni Dorian. Ms. Gardner, sinabi mo bang tumanggi ka? Sa tingin mo ba ay hindi karapat-dapat sa iyo ang anak ko? Mabilis na sinabi ni Caitlin, hindi, hindi iyon ang ibig kong sabihin. Si Mr. Timothy ay napakahusay, ngunit hindi ako karapat-dapat sa kanya. Natuwa si Dorian matapos marinig ang kanyang mga sinabi. Well, buti naman. Mahal na mahal ka ng anak ko, at nanumpa siya na ikaw lang ang mapapangasawa niya. Kaya relax ka lang at maging nobya niya. Timothy eagerly added, Caitlin, alam mo kung gaano kita kamahal.
Kapag pinakasalan mo ako, pinapangako ko na mamahalin kita habang buhay at hindi ko hahayaan na maghirap ka. Sabi ni Caitlin, pakiusap, hayaan mo akong matapos. Kapansin-pansin nga si Mr. Timothy, pero may mahal na akong iba. Hindi ako papayag sa kasal na ito. Biglang nagalit si Dorian, Caitlin, huwag mong isipin na dahil lang sa gusto ka ng anak ko, magagawa mo ang lahat ng gusto mo. Isang biyaya ang kasal na ito para sa'yo, pero tumatanggi ka. Ang lakas ng loob mo. Namutla si Corbin sa takot. Agad siyang tumayo at sinabing, Mr. Dorian, pakiusap huminahon ka. Kakausapin ko siya. Nilinggan niya si Caitlin at sinabing, Caitlin, pambihirang tao si Mr. Timothy. Ano kaya ang posibleng dahilan mo para tanggihan siya? Dad, nasabi ko na sa iyo, may mahal akong iba, sagot ni Caitlin. Galit na galit si Corbin habang sinabi niya, ang kasal ay isang bagay na pinagdesisyonan ng mga magulang at mga matchmaker. Ipapakasal kita kay Mr. Timothy, at hindi ka pwedeng tumanggi. Huwag mo akong itulak. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa pakasalan siya, matigas na deklara ni Caitlin. Wala siyang pagmamahal kay Timothy at nasumpungan niya itong hindi sinsero at hindi mapakali. Ang pag-iisip na makasama siya ay pumuno sa kanya ng pagkabalisa. Malamig na sabi ni Dorian, sinasabi mo na may mahal kang iba. Sino ang taong ito? Tawagan mo siya rito. Gusto kong makita kung siya ay tunay na mas karapat dapat kaysa sa aking anak. Nagpanik si Caitlin. Sinabi lang niya iyon para makahanap ng paraan para makaalis sa sitwasyong ito. Kung kailangan niyang pangalanan ang isang tao, ang unang pumasok sa isip niya ay si Sebastian. Kung tutuusin, siya ang lalaking nagpawala sa kanyang virginity. Bagaman hindi ito isang bagay na gusto niya, hindi ito ganap na hindi mapapatawad. Wala siyang anumang partikular na galit sa kanya. Gayunpaman, hindi niya masabi na si Sebastian iyon dahil kung gagawin niya iyon, magdudulot lamang ito ng kapahamakan sa kanya. Kabanata 677. Bagamat makapangyarihan si Sebastian, nag-iisa pa rin siya. Nakagawa na siya ng kaaway ng pamilyang Stonebrook, at kung magagalit siya sa mas mabigat na pamilyang Olsen, tiyak na nililigawan niya si kamatayan. Mr. Dorian, kapag mahal mo ang isang tao hindi ibig sabihin na kailangan pambihira siya. Mahal naming dalawa ang isa't isa. Sana maunawaan mo. Malamig na sabi ni Dorian, MS Gardner, kailangan mong dalhin ang taong ito para makita ko. Kung hindi, ipagpalagay ko na walang ganoong lalaki. Galit na sagot ni Timothy, Caitlin, si Sebastian ba ang kausap mo?
Ang isip ni Caitlin ay isang ipoipo ng kalituhan. Sa sandaling iyon, hindi niya alam kung ano ang gagawin. Galit na galit na nagpatuloy si Timothy, 11 Caitlin, alam mo kung gaano kalalim ang pag-aalaga ko sa iyo. Kung pakakasalan mo ako, hinding-hindi ka maghihirap. Sa suporta ng aming pamilya, magiging maayos at walang hadlang ang iyong paglilinang sa hinaharap. Mas malayo ka kaysa sa iyo. Kailanman naisip ko. Dagdag pa ni Dorian, MS Gardner, binibigyan kita ng dalawang pagpipilian. Dalhin mo rito ang lalaking sinasabi mo, o tanggapin mo ang kasal na ito. Kung hindi, ituturing kong insulto ang pagtanggi mo sa aming pamilya. Sigurado ako na ikaw alam ang kahihinatnan. Ang buong Netherworld Sect ay naparalisa sa takot. Nagmamadaling ngumiti si Corbin at humingi ng tawad, Mr. Dorian, huwag po sana kayong magalit. Bata pa po siya at hindi pa nakakaalam. Humihingi po ako ng tawad sa ngalan niya. Huwag kang mag-alala. Pumayag na ako sa kasal. Pwede kayong pumili ng magandang araw para sa kasal, at paghahandaan namin ito. Natahimik si Caitlin. Malinaw na nilayo ng pamilyang Olsen na pilitin ang kasal. Kung patuloy siyang lalaban, magdudulot lamang ito ng kapahamakan sa Netherworld Sect. Tuluyang lumambot ang ekspresyon ni Dorian. Buti naman naiintindihan ni Mr. Gardner ang sitwasyon. Kung ganoon, naayos na ang usaping ito. 3 araw mula ngayon, darating ang anak ko para ibalik ang kanyang nobya. Agad namang sinabi ni Corbin, sige. Maghahanda kami at maghihintay na salubungin si Mr. Timothy. Pagkatapos sinabi ni Dorian, maliban sa pag-aayos sa kasal ng anak ko, may isa pa akong kahilingan. Sana pumayag ka. Magsabi ka lang, Mr. Dorian. Basta't kaya ko itong gawin, gagawin ko ang lahat, pambabala ni Corbin. Wala siyang magagawa. Kahit na ang Netherworld Sect ay isang malakas na puwersa sa kanilang rehiyon, ang kanilang impluwensya ay limitado. Sa kabilang banda, ang pamilyang Olsen ang namuno sa buong Southern Region. Masyado lang silang makapangyarihan para sumalungat. Sinabi ni Dorian, narinig ko na ang tagapagtatag ng Netherworld Sect ay minsang nakatagpo ng isang sinaunang pamamaraan, na kalaunan ay nagbigay ng gabay sa pamamaraan ng Sunfire at Moonshadow. Ang diskarteng ito ay dapat na napakabihirang. Maaari ko bang hiramin ito upang mag-aral ng ilang araw? Sa sandaling sinabi niya iyon, ang mga matataas na miyembro ng Netherworld Sect ay nagulat.
Bagamat totoo na ang kanilang founder ay nakakuha ng isang sinaunang teknik, walang sino man sa labas ng sekta ang nakakaalam na ang diskarteng ito ay nagsilbing batayan para sa kanilang gabay sa Sunfire at Moonshadow Technique. 3 araw na ang nakalipas, hiniling ni Sebastian na hiramin ito. Ngayon, gusto rin ito ng pamilya Olsen. Paano lumabas ang mga sikretong ito? Sandaling natigilan si Corban ngunit agad ding nakabawi, pilit na ngumiti. Mr. Dorian, hindi ako sigurado kung saan mo narinig iyon, ngunit ang tanging pamana ng ating founder na naiwan ay ang Sunfire at Moonshadow Technique Guide. Ngumisi si Dorian. Sinabi sa akin ni Mr. Louis yan, para hindi ito maling impormasyon. Mr. Gardner, hindi na kailangang magsinungaling. Galit na galit ang mga elder ng Netherworld Sect. Tahimik nilang minumura ang taksil na iyon, si Louis. Dati siyang naging elder ng sekta at nakababatang kapatid ng kasalukuyang elder, si Darius Stonebrook. Matapos ang paulit-ulit na paglabag sa mga babaeng disipulo, siya ay pinatalsik sa sekta. Ngayon, tila nabunyag na niya ang kanilang pinakamalalim na sikreto kay Dorian. Ito ay kasuklam-suklam. Sinabi ni Corban, dahil alam mo na ang katotohanan, walang saysay na itago ito. Oo, ang aming tagapagtatag ay nakakuha ng isang sinaunang pamamaraan, ngunit ito ay napakasalimuot at hindi kompleto. Imposibleng linangin mula rito, at mayroon itong maliit na halaga para sa sanggunian. Hindi napigilan ni Dorian. Curious lang ako. Kung hindi naman ganoon kaimportante eh wala namang masama kung hiramin ko to, diba? Kumunat ang noo ni Corban. Mr. Dorian, napakaimportante ng teknik na ito sa sekta natin. Hindi ko itong ibahagi sa mga tagalabas. Sana maintindihan mo. Ngumisi si Dorian. Paano kung ipilit kong makita ito? Kabanata 678. Nagbago ang ekspresyon ni Corban, at ang mga matatanda sa paligid niya ay mukhang naalarma. Mr. Olsen, ano ang ipinahihiwatig mo? Tanong niya. Malamig na sabi ni Dorian, lilinawin ko lang. Nataman ko na ang cultivation ko at kailangan kong hiramin ang Ultimate Mastery Guide ng sekta mo. Naniniwala ako na hindi ka magiging tanga para tumanggi, Mr. Gardner. Hindi ka namin mapapahiram. Sana maintindihan mo, sagot ni Corban. Ngumisi si Dorian. Mr. Gardner, naging mabait ako kasi malapit na tayong maging in-laws.
Huwag mong sayangin yon. Naputol ang pasensya ni Caitlin. Mr. Olsen, bakit humihiling ka ng mga hindi makatwirang bagay? Kung tumanggi kami, balak mo bang kunin ito sa pamamagitan ng puwersa? Ngumiti siya ng pilyo. Kung yan ang tingin mo, sige. Ano man ang mangyari, aalis ako dala ang guide na yan ngayon. Nagalit ang matataas na miyembro ng Netherworld Sect. Ang katapangan ni Dorian sa pagsisikap na hiramin ang kanilang Ultimate Mastery Guide ay nagpakita ng tahasang pagwawalang bahala sa kanilang autoridad. Ito ay lampas sa hangganan ng pagiging disente. Habang tumataas ang tensyon, pumasok si Timothy. Tay, malapit na tayong maging pamilya ng mga Garder, bakit ito gagawing malaking isyu? Isa lang itong Ultimate Mastery Guide. Maaari tayong humiram ng isa sa ibang lugar. Sumagot si Dorian, hindi mo naiintindihan. Ilang taon na ang nakalipas, nakatagpo si Zachary ng isang transformative guide. Kahit isang hindi kumpletong bersyon ay sapat na upang lumikha ng parehong mga gabay sa Sunfire at Moonshadow Technique. Kung maaari kong suriin ito, kumbinsido ako na makakatulong ito sa akin na maabot ang aking limitasyon sa paglilinang. Kaya dapat mayroon ako nito. 11. Dahil hindi magawang igalaw ni Timothy ang kanyang ama, nilingon niya si Corban. Mr. Gardner, bakit hindi mo ipapahiram ang guide sa dad ko? Pinapangako ko na ibabalik namin ito kaagad at hindi ito ipapamahagi sa iba. Hindi sumagot si Corban. Nagdilim ang kanyang ekspresyon, at nagliliyab sa galit ang kanyang mga mata. Napakahalaga sa kanila ng Ultimate Mastery Guide. Kahit ibalik ito ni Dorian, walang kasiguraduhan na hindi siya gagawa ng kopya kung nangyari iyon, ang gabay ay hindi na eksklusibo sa Netherworld Sect. Manipis na ang pasensya ni Dorian. Malamig niyang sabi, Mr. Gardner, tatanungin kita sa huling pagkakataon. Papahiram ka ba o hindi? Ang pagkabigla ni Corbin ay mabilis na napalitan ng galit habang nahaharap siya sa isang mabigat na desisyon. Kung ipahiram niya ang Ultimate Mastery Guide, sisirain niya ang mga tradisyon ng Netherworld Sect at nanganganib na ipasa ang kanilang eksklusibong teknik sa iba. Ngunit kung tumanggi siya, maaaring kunin ito ni Dorian sa pamamagitan ng puwersa, at walang kapangyarihan si Corbin na pigilan siya. Sa sandaling iyon, isang disipulo ang sumugod at nagsabi, Mr. Gardner, narito si Sebastian upang makita ka. Sebastian. Naikuyom ni Timothy ang kanyang mga kamao sa pagbanggit ng pangalan. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na may intensyong pumatay. Biglang naalala ni Corbin na nabanggit ni Sebastian 3 araw na ang nakalipas na darating siya ngayon.
Hinahabol din niya ang Ultimate Mastery Guide, at tila hindi na ito mapangalagaan ni Corban. Papasukin mo siya. Biglang nagkaroon ng magandang ideya si Corban. Kung si Dorian at Sebastian ang humahabol sa gabay, bakit hindi nila hayaang mag-away sila tungkol dito? Ilang saglit pa ay humakbang si Sebastian. Kung ganun, ikaw talaga. Sumiklab ang galit ni Timothy nang makita siya. Halos hindi kinilala ni Sebastian si Timothy habang naglalakad papunta sa gitna ng bulwagan. Magalang niyang sinabi, "Greetings, Mr. Gardner at lahat ng kagalang-galang na matatanda." I-dismiss na sana nila si Sebastian ilang araw na ang nakararaan ng walang pag-iisip. Pero ngayon, walang nang ahas na maliitin siya. Sa halip, ang kanilang mga mata ay napuno ng malalim na pangamba. Ngumiti ng mahina si Corban. Mr. Wilder, hindi mo na kailangang maging formal. Anong pinunta mo dito ngayon? Kabanata 679. Sinabi ni Sebastian, Mr. Gardner, sana ay hindi mo nakalimutan ang ating talakayan noong nakaraang 3 araw. Hiniling ko na ipahiram mo sa akin ang Ultimate Mastery Guide ng iyong sekta. Nabanggit mo na kailangang sumangguni sa mga matatanda. Ngayong lumipas na ang 3 araw, nakapagdesisyon ka na ba? Mukhang problemado si Corban. Mr. Wilder, ang pagpapahiram ng aming Ultimate Mastery Guide ay hindi isang bagay na karaniwan naming ginagawa. Hiniling din ito ni Mr. Olsen, kaya hindi ako sigurado kung paano pamahalaan ang sitwasyong ito. Bahagyang ngumiti si Sebastian at sinabing, Mr. Gardner, ang gabay ay kabilang sa iyong sekta. Nasa iyo ang desisyon kung sino ang hihiram dito. Malamig na sabi ni Dorian, Mr. Gardner, nakapagdesisyon ka na ba? Nauubos na ang pasensya ko. Napabuntong hininga si Corban. Ayos lang sa akin na ipahiram ang guide. Dahil pareho nyo itong hinihiram, hindi ko alam ang gagawin. Marahil ay dapat na kayong dalawa ang gumawa nito sa inyong dalawa. Nilingon ni Dorian si Sebastian. Bata, ako ang hihiram sa guide na yon. Matuto kang lumugar. Hinarap ni Sebastian si Dorian at ginamit ang kanyang espiritual na pandama upang masuri ang base ng paglilinang ni Dorian. Mabilis niyang nalaman na narating na ni Dorian ang tugatog ng Divine Grandmaster. Si Dorian ang pinakabihasang magsasaka na nakatagpo ni Sebastian sa Core Island. Ang mga magsasaka dito sa pangkalahatan ay isang hakbang sa ibaba ng mga nasa ibabaw, kaya ang pag-abot sa isang kaharian ay hindi maliit na gawain para kay Dorian.
Pagkatapos ng tuktok ng banal na Grandmaster, nagkaroon ng malawak at halos hindi malulutas na agwat bago ang susunod na kaharian. Kahit na ang mga nasa ibabaw na nakarating ng maaga sa kaharian na ito ay madalas na nataman at hindi na makasulong pa. Dapat sumunod ang lahat sa first come, first served na prinsipyo. Hiningi ko ang guide mula kay Mr. Gardner 3 araw na ang nakakaraan, at ngayon ka lang dumating. Kaya, patas lang na ako ang makakuha sa guide, sabi ni Sebastian. Bakit mo hinamon ang dad ko? Ang lakas ng loob mo. Sigaw ni Timothy sa galit. Sino ang nagpakawala ng aso nila para magyap ng ganyan? Malamig na tanong ni Sebastian. Paano mo ako nagawang insultuhan ng ganon? Nanghihingi ka ng gulo. Bilang isa sa 8 dakilang kabataan, hindi sanay si Timothy na insultuhan, lalo na hindi ng isang karibal sa pag-ibig. Nag-alab ang galit niya, at kikilos na sana siya nang pigilan siya ni Dorian. Sinabi niya, "Brat, narinig ko na pinatay mo si Mr. Trey at Mr. Septimus mula sa pamilyang Stonebrook. Nakagawa ka ng impresyon. Kung aalis ka ngayon, palalampasan ko ang bagay na ito. Dad." May gustong sabihin si Timothy pero pinigilan siya ng ama. Ngumiti si Sebastian at sinabing, "Aalis ako kapag nakuha ko na ang pinanggalingan ko." Nagdilim ang ekspresyon ni Dorian. "Brat, huwag mong ipilit ang swerte mo. Ang galit sa akin ay hindi magiging maganda ang katapusan mo." Ngumisi si Sebastian. Dorian Olsen, tama. Dapat alam mo na hindi rin makakabuti sa'yo ang pagtawid sa akin. Natigilan ang lahat. Walang inaasahan na hamanin niya si Dorian ng hayagan. Para siyang nag-iimbita ng kapahamakan. Napasimangot si Timothy. "Bata, ang lakas ng loob mong bastusan ang dad ko. Katapusan mo na." Akmang kikilos na siya nang biglang humakbang si Caitlin sa harapan ni Sebastian. "Mr. Timothy, pakiusap huminahon ka. Ipapahiram namin ang guide sa tatay mo. Tapusin na natin ito dito." Nang makita niyang muli nitong ipinagtanggol si Sebastian, pakiramdam ni Timothy ay niloloko siya. Nagalit siya, "Caitlin, huwag mong kalimutan kung kanino ka engaged. Ikaw ang fiancé ko, pero kumampi ka sa ibang lalaki. Mahalaga ba ako sa'yo?" Kabanata 680. Sino ang gustong maging fiancé niya? Gayunpaman, hindi maipahayag ni Caitlin ang kanyang mga iniisip. Alam niya na ang pagpukaw sa pamilya Olsen ay maaaring maglagay sa Netherworld Sect sa matinding panganib.
Kaya, sabi niya, Mr. Timothy, gusto ko lang umiwas sa anumang sama ng loob. Malamig na tugon ni Timothy, ganyan ang ugali mo. Hindi ko masyadong pinapansin noon, pero ngayong babae ka na, ako lang ang maiisip mo. Kung magagalit ka sa akin, matindi ang kahihinatnan. Sa kabila ng kanyang galit sa tahasang pagbabanta, pakiramdam niya ay wala siyang kapangyarihan. Tahan na. Tumingin si Sebastian kay Caitlin at nagtanong, engaged ka na sa kanya? Kailan nangyari ito? Si Timothy, na mukhang masaya sa sarili, ay nagsabi, ngayon lang. Hiniling namin ng tatay ko kay Mr. Gardner ang kamay ni Caitlin sa kasal, at pumayag siya. Sa 3 araw, pupunta ako para kunin siya. Alam kong gusto mo siya, pero lilinawin ko sa'yo, sa akin na siya ngayon. Mabuti pang umalis ka na, o magsisisi ka. Nilingon ni Caitlin si Sebastian. Ang Ultimate Mastery Guide ng ating sekta ay maaari lamang hiramin ni Mr. Olsen. Pakiusap, umalis ka na. Handa ka ba talagang ituloy ang kasal na ito? Tanong niya. Isang kurap ng takot ang bumungad sa mga mata ni Caitlin. Oo, ako nga. Masiglang sabi ni Timothy, narinig mo ba yon, bata? Magwala ka na. Napansin ni Sebastian ang kanyang distressed look at nagtanong, may bumabagabag ba sa iyo na hindi mo maaaring pag-usapan? Kung gayon, sabihin sa akin. Kung hindi ka nasisiyahan sa pag-aayos na ito, walang sino man ang may karapatan na ipagpatuloy mo ito. Bata, naghahanap ka ba ng gulo? Galit na sigaw ni Timothy. Dorian added menacingly, lumabas sa mga bagay na walang kinalaman sa iyo, o makikita mo ang iyong sarili sa malubhang problema. Ngumisi si Sebastian. Handa akong kunin ang panganib na iyon. Sumiklab ang galit ni Dorian. Sige. Kung naghahanap ka ng gulo, masaya akong patunayan ito. Habang naghahanda sa pag-atake, sumigaw si Caitlin, Sebastian, kusang loob ko siyang pakakasalan. Walang pumipilit sa akin. Hindi ka pwede dito, kaya umalis ka na. Ayaw na kitang makita pa. Tumingin si Sebastian sa kanya. Huwag ka nang magpanggap. Halatang ayaw mo sa engagement na ito. Kalokohan ang sinasabi mo. Gusto kong gawin to, sabi ni Caitlin, kahit na hindi totoo ang mga sinabi niya. Ayaw niyang kaladkarin si Sebastian sa gulo. Nakita niya ito at lumingon kay Timothy. Idedeklara kong null and void ang engagement na ito. Sino ka sa tingin mo para makialam sa negosyo ko? Tanong ni Timothy. Ngumisi si Sebastian at sinabing, hindi ako natatakot na sabihin sa iyo ang totoo. Babae ko na siya. Ano? Ang paghahayag ay ikinagulat ng lahat. Bumilis ang tibok ng puso ni Caitlin.
Hindi niya inaasahan na ihahayag ito ni Sebastian at nag-aalala tungkol sa galit ng pamilya Olsen. Madiin na saway ni Corbin, "Mr. Wilder, kahit ano pwede kang magbiro, pero huwag mong guluhin ang reputasyon ng anak ko. Single pa siya at isang virgin. Huwag mong yurakan ang pagkatao niya." Kalmadong sagot ni Sebastian, "Sinasabi ko ang totoo. Babae ko siya, at ako ang una at tanging lalaki niya." Nabaling ang lahat kay Caitlin. "Caitlin, may sasabihin ka. Totoo ba ito?" Agad na tanong ni Timothy. Hindi niya sinagot si Timothy bagkus ay sinaman niya ng tingin si Sebastian. 11 Bakit mo sinira ang pangako mo? Sabi mo hindi mo sasabihin kahit kanino. Kinumpirma ng kanyang tugon ang pahayag ni Sebastian. Laking gulat ni Timothy at halos mawalan ng malay. Hindi niya matanggap ang brutal na katotohanan ito. Sa kanyang isip, si Caitlin ay palaging kanya. Matapos malaman na ibinigay niya ang kanyang sarili kay Sebastian, nagalit siya. "Mr. Gardner, ganito ba ang pagpapalaki mo sa iyong anak? Si Dorian ay mo sa iyong anak?" Orion ay parehong nagalit, at isang nakakatakot na layunin ng pagpatay ang lumabas mula sa kanya.